Ikaw na lang ba palagi ang naghahabol sa kanya? Yung sobrang naghahabol ka dahil sa mahal na mahal mo ang partner mo, pero ikaw ay baliwala lang niya. Gusto mo ba na mabaliktad yung sitwasyon na siya na naman ang hinding-hindi titigil sa kakahabol sa'yo? Pwes gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo basta dapat buong buo ang loob at paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta gawin sa tama at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng garapon, lagyan mo ito ng kalahating asin. Kalahati po sa garapon na asin ang gagamitin na pwede mong ilagay sa garapon. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat, isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido niya, ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakahabol sa akin. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target, nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo na itong masulat, ay pwede mo itong tupiin o pwede mo itong i-roll at saka ibaon ito sa asin na inihanda mo. At pagkatapos, pwede mo itong takpan, pwedeng hindi, depende po sa inyo. Basta itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyo dahil isa itong gabay para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Itago ito pang matagalan. Wala na po kayong kailangan pagbanggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At paniguradong hinding-hindi siya titigil sa kakahabol sa'yo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.